Boom! Boom! Oh, oh. Oh!
From Bangkok, Thailand, let's all welcome Phrasitsak Phapromang.
Ano? 2 rounds, 500.
Corner, wearing black with yellow and weighing 121 pounds with a professional records of 19 wins, 14 wins coming by way of knockout with 5 losses.
500, oh, 500 mo gawin. 500 ko gawin. 500 mo gawin ko yung 500 ko. Ano? Walang abs kami, no?
He hails from Baliwag, Davao City.
Nasa bahay pa. Ano? 2 rounds, 2 rounds.
Tonight, representing the Knuckleheads Viva Boxing Gym of Las Vegas, Nevada, USA.
2 rounds, mamen. Abot yun na. Para hindi ah. Abot yun na.
Ladies and gentlemen, Vincent Asero
Isang bigas mo lang yan, mamen.
Astrolabio.
Alright guys, ito Thailander versus Pinoy. Vincent Astrolabio.
Gagi, yung anib na, Rogi, no? Ano, habol ka?
Sa Spayam. There we go.
Gagi, lakas.
Oh! Veterano boy, putang ina, maano yung 500 ko boy.
Gagi.
Oh, nice upper.
Oh, mo, Rogi agad, oh. Sayang, oh. 500 ko gawin mo 500 mo.
Oh, body shot. Oh. Pinatikim agad ni Astrolabio dito.
Talaga pag mga word caliber.
Oh, a left hook coming to Astrolabio. Ang tutulis ng mga binabato dito. Pero grabe, veterano yung kalaban. Oh, body shot. Oh, upper. Oh my God. Kawawa naman si Uncle Bray. Oh. Ang tutulis na masuntok ni ano, Astrolabio bay.
Ilang pa yung uppercut na yan. Kung bawat
Oh shit.
Grabe siya sa veterano, mamen. Idol pa din. Hindi ko makita dito na lang. Ayan. Kita na ulit. Sawadee ka.
Sa hindi nakakaalam, yung kalaban ko din to si Astrolabio noon, di ba? Oh, matulis din talaga yung mga suntok nito. Oh my God. Oh my God. Oh! Na nice combination. Pero grabe.
Gagi, sayang. 500 mo, 500 ko na sana.
Ang tapang. Yung 500 ko, 500 mo na sana, hayop ka.
Malakas eh, no? Malakas, pero akin na.
Oh. <laughs> Oh, shit. Oh, grabe. Oh. Grabe, ang tibay. Ang tibay, guys. Oh.
Nilakad sa body shot, mga kaibigan. Pero grabe po ang Thailander, nakatank build po, mga kaibigan.
Grabe.
Kawawa naman si Uncle.
Kawawa ang Tito. Pero grabe sa Astrolabio.
Napahirapan sa Uncle dito, bay. Oh.
Boom! Boom! Boom!
Oh, oh. Oh!
Puta, panalo ka sana, boy! Ayaw mo kasi, boy.
Napanalo na sana ako, boy. 500 na sana, boy.
Oh. Eh. Kasi goal eh, huwag kang magsasabong malulong sa sabong goal.
Congrats to Vincent Astrolabio. Congrats. Wow. Medic, medic.
Sayang na sayang talaga. <laughs> 500.
Wow.
Sayang, no? Sayang na sayang talaga.
Dadalawang isip pa ako eh.
500.
Winner by knockout, Vincent Asero Astrolabio.